Ang Multo sa Bahay ni Lola. Isang gabi ng Halloween, pumunta si Tomy sa bahay ni Lola Mila. Gusto niyang makikain ng bibingka at suman na niluluto ni Lola tuwing Halloween. "Trick or treat, happy Halloween!" wika ni Tomy habang naglalakad. Pagdating niya sa bahay, madilim ang paligid at tik-tak, tik-tak, maririnig mo lang ang lumang orasan ni Lola. "Lola, nandyan po ba kayo?" sigaw ni Tomy. Walang sumagot, pero biglang may boses na parang multo mula sa kusina. "Wow!" Kinabahan si Tomy pero sumilip pa rin siya. At doon niya nakita isang puting nilalang na may takip sa ulo at umiindayog. "Ah! Multo!" sigaw niya, sabay takbo sa ilalim ng mesa. Pero maya-maya narinig niya, "Aray ko! Nahulog ang kutsara!" Napaisip si Tomy. Multo ba talaga yon? Dahan-dahan siyang lumapit at nang itaas niya ang kumot, nakita niya si Lola Mila. "Lola, kayo pala yung multo!" Tawa ng tawa si Lola habang hawak ang sandok. "Giniginaw kasi ako habang nagluluto, anak." Tawanan sila ng tawanan hanggang sa maluto na ang bibingka. Pero habang kumakain sila ng bibingka, biglang may kumaluskos sa bubong. "Baka multo ulit, Lola," sabi ni Tomy. "Hindi yan multo," sagot ni Lola. "Si Pusang Itim yan, gutom din siguro." Meow! Bumagsak si Pusang Itim sa mesa, may suot pang sombrerong papel ni Tomy. Masaya nilang pinagsaluhan ang bibingka. Aral. Huwag agad matakot sa mga bagay na hindi mo pa alam. Minsan, nakakatawa lang pala. At tandaan, mas masaya ang Halloween kapag kasama ang pamilya at masarap ang bibingka ni Lola.